Bale pumapatak ang puhunan niya mga kasari ay 9 pesos. So ang bentahan daw nito ay 12 to 15 pesos. So dito syempre hindi naman tayo tutubo ng malaki masyado. Basta yung kaya lang ng budget ng mga customer natin. Hello mga kasari, ayan, welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, gusto ko lang mag-share sa inyo mga kasari ng another pagkakakitaan na naman. So although hindi naman siya talagang hanapin ng tao, pero mas maganda pa rin yung meron ka. And syempre, alam naman natin na kapag mga sari-sari store, syempre, di ba maraming ano yan eh, maraming iniisip, puro paninda, puro pagkakitaan yung gustong gawin. So ngayon naman mga kasari, umorder ako ng another pagkakitaan or another paninda para sa ating tindahan. So ito, bago lang siya sa tindahan ko dahil nga nakikita ko na trending siya or mabenta siya sa iba. Malay natin, di ba, sa atin naman bumenta. <laughs> Nabibisaya. So ito yung mga kasari. Bali, hindi ko pa siya na-unbox kasi umalis kami kahapon. So ngayon ko pa lang siya bubuksan para makita natin kung anong itsura niya. So ito kasi, mga pinopromote nila. So malay naman natin, ibumenta sa atin, di ba? Kasi trending daw. So ito, nabili ko lang siya ng 288 pesos. 32 pieces na siya. Bali pumapatak, ang puhunan niya mga kasari ay 9 pesos. So ang bentahan daw nito ay 12 to 15 pesos. So dito, syempre hindi naman tayo tutubo ng malaki masyado. Basta yung kaya lang ng budget ng mga customer natin. So ito siya mga kasari. Sabi ko kaya pala ang gaan. So ito siya mga kasari. Kung ano nyo to, napapanood nyo to sa Facebook. So before ma-disabled yung Facebook ko is nakikita ko na siyang trending sa Facebook sa mga nagsasari-sari store. Syempre, alam nyo naman kapag sari-sari store owner ka, eh, join ka dun sa mga group ng sari-sari store para makakuha ka rin ng ibang technique or ibang idea para magkaroon ka din ng idea sa tindahan mo. So ito, try natin kung ilang piraso to. 2, 4, 6, 8. So sa isang tie niya ay 8 pieces. 8. Importante din talaga mga kasari na kapag meron tayong mga deliveries, eh, dino-double check natin or binibilang natin kung tama ba or sakto ba <laughs> yung mga dinideliver sa atin. So ilan na yun? 8, 10, 12, 14, 16, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. So sakto siya mga kasari. At bago ang lahat, baka gusto nyo ring bumili ng ganito. Malay ninyo. So sunod na araw siguro, i-update ko kayo kung ano ba yung naging feedback sa akin ng Champ Bites na ito, Milo Champ Bites. So, eto siya mga kasari. Nag-try lang muna ako ng 32 pieces. Titingnan natin kung magiging mabenta siya sa akin. And i-update ko kayo mga kasari. Baka malay ninyo ay maging mabenta rin sa tindahan ninyo. So, eto siya, bagong paninda natin.
At ngayon ay i-display natin siya sa harapan para mapapansin siya. So, ganito kasi mga kasari, kapag mayroon ako mga bagong paninda or mga bago sa mata ng customer natin, eh, nilalagay ko yan sa harap para mapapansin siya or mabibili siya. So, kasi pag nakatago or nakalagay sa likod, hindi siya makikita. So, eto yun mga kasari. At ngayon naman, meron akong isang share din sa inyo na bago kong pinagkakabisihan ngayon. Kaya nga, 3 days na yata akong walang upload dahil dito ako nabibisi. At syempre, pagkakakitaan din yan mga kasari, negosyo pa din. <laughs> So, yun. Gusto ko lang ilapit sa inyo or kung nakikita ninyo sa likuran ko mga kasari, meron tayong mga accessories. So, eto kasi, dati ko na to siyang paninda. Nung last, kailan ba yun? Last December, bago mag-December last year, paninda ko na siya. Tapos meron din ako mga bracelet. So, yan. Bracelet. Eto naman kasi mga kasari, eh, ginagawa ko lang. Bali, parang DIY ko or handmade ko siya. Yan. So, sa gabi ko siya ginagawa kapag wala masyadong customers. So, isinisingit ko siya. Kasi naman, sabi ko nga sa inyo, nabanggit ko noon sa mga nauna kong vlog, eh, dati akong 24 hours, syempre, sa gabi, pag mga bandang alas 2, alas 3, wala nang masyadong tao. So, nakakapagawa pa ako noon. So, naipon siya. Yan. And dati pala kasi, nilalabas ko siya dito sa labas ng tindahan namin. Kaya lang, since nung mayroon kasi mga bata na syempre hindi mo maiiwasan na malilikot yung mga kamay. So, yun, kinukuha nila yung paninda, yan. So, napa-stop ako magbenta or magtinda neto nung sa labas ko pa siya nilalagay. Dahil mayroon nga kaming mga bata na napabarangay noon dahil nga nanguha ng mga paninda namin. So, pinabarangay namin yun. Simula noon na parang nawalan ako ng gana magbenta ng ganito sa labas. So, dito kasi wala masyado na ako mapaglagyan dahil nga sobrang liit lang ng tindahan namin or masikip lang. So, ngayon, nagawan ko siya ng paraan. Dito ko na lang siya ilalagay. Ayan, eto mga kasari, handmade ko siya. So, yung iba naman dito is nabili ko sa Divisoria. Yun, katulad nitong mga ipit. So, ito kasi mga dagdag na lang. And, ngayon naman, parang namuhunan ako dito sa mga beads ko nang nasa 4,000 na siguro <laughs> yung puhunan ko dito. Kakabili ko ng beads dahil nga parang naiinganyo akong gumawa. So, sabi ko, kung gagamitin ko lang din para sa kamay ko yung mga bracelet, so bakit hindi ko na lang ibenta kung marunong naman akong gumawa or mag, ano, diba, mag DIY. So, yun mga kasari, meron din tayong ano, ito, pagkakitaan na naman. So, hindi naman siya ganun ka fast moving talaga. Pero, ang masasabi ko lang is dagdag attraction siya sa tindahan natin, lalo na kapag maraming batang bumibili sa atin. Eto, nabili ko lang din siya online mga kasari. So, punong-puno ito. Talagang pag binuksan mo siya, hindi mo na maibabalik yung natural na pagkasara niya. Kasi nga, sobrang punong-puno, siksik-liglig talaga at umaapaw. Ayan. So, eto siya mga kasari. So, meron pa akong ano dito. Yan. Kung nakikita ninyo, meron tayo ditong ponytail. Ayan mga kasari. So, eto yan siya mga kasari. So, maliliit lang to siya. Sobrang dami niya. At nabili ko lang siya sa halagang 179 pesos na talagang legit na nasa 1,000 plus ang laman nito kapag binilang mo. So, ito kasi mga kasari is binilang ko talaga kung talagang legit. Kasi sabi nga ng seller is 1,000 plus talaga yung marireceive mong ganito once na nag-check out ka. So, ang ginawa ko, nag-check out ako and then pagdating nga dito ay binilang ko nga ito mga kasari. So, ito yung gawa ko dyan mga kasari.
Eto siya, nirepack ko siya ha. Nirepack ko siya ng tig 5 piso at 10 piso. So, sa 5 piso, ang nilagay kong laman ay 10 piraso. Bali, ang lumalabas ay piso dalawa. So, sa tig 10 piso naman, meron siyang 20 pirasong laman. So, nirepack ko siya ng ganyan. And bumili din pala ako, nag-invest din ako ng plastic mga kasari para presentable or presentable naman sa ating mga customer. Ayan, so talagang ma-attract silang bumili yan. Meron tayong ganito sa harap and dito dapat yan siya nakalagay. So, syempre, pag meron tayong bagong paninda, eh, ibibida <laughs> natin yan sa harapan. So, naka-display siya sa harap mga kasari at 5 pesos at 10 pesos ang benta ko dito mga kasari. So, pasipagan lang talagang mag-repack pagdating sa mga ganito-ganito. Hindi lang mga ingredients sa kusina yung pwede mong repakin, kundi pati mga ganitong mga paninda din mga kasari. Kung masipag ka nga lang, sabi ko sa mga video ko ng mga nakaraan, dapat talaga is masipag ka tsaka kung ano yung mga naiisip mong ibenta hanggang may puhunan ka, ibenta mo na para nang sa ganun, eh, wala kang pagsisihan sa huli na sana pala nagbenta ko ng ganito, no? Sana pala kumita na ako kung nagbenta ko ng ganito noon pa. Ganyan, no, di ba? So, meron tayo ditong mga ipit-ipit. So, ayan na yung aking dagdag paninda dito sa tindahan ko. So, nakagastos niya yata ako dito ng kakabili ko ng mga beads. Katulad nga sabi ko sa inyo, gumagawa ko ng beads ng, ang tawag dito, handmade beads bracelet. Ayan. Gumagawa ako niyan mga kasari. And sa 4,000 ko tumubo na rin siya. Pero konti pa lang naman mga kasari kasi yung mga binibili ko is doon ko naman kinukuha sa pinagbentahan ko ng bracelet natin. So, yun lang mga kasari. Baka sakali eh, meron tayong nakadagdag ako ng another na pagkakitaan para sa inyo. So, sa mga nag-iisip dyan ng dagdag paninda, try nyo din mga kasari. O kung marunong man kayong gumawa, di gumawa na lang kayo. Pero may nabibiling nakabundle na sa online. Ang ingay ng motor. Yan, may nabibiling nakabundle na sa online kung maraming mga bata sa inyo. So, syempre, dapat, ang ano natin mga kasari, di ba, kapag ganitong tindahan tayo is mga bata kasi madalas utusan, madalas bumili. So, yung focus natin as sari-sari store owner, eh, doon tayo sa mga bata na alam nating mabebenta natin sa kanila. So, yun mga kasari, at ano pa ba? Another ano pa. So, yun lang naman, yun lang muna yung aking mai-share sa inyo na dagdag pagkakitaan sa tindahan. So, kung interesado kayo, ilalagay ko na lang pala yung link dyan sa comment section kung sino yung gustong mag-order ng ganito, ponytail. Yan, ito, mayroon din akong clam flower na clam para sa buhok. Ayan. Yung mga nabili ko dito na pandagdag ko sa tindahan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section para kung gusto nyo rin mag-order, eh, maka-order din kayo, di ba? So, syempre, ang hanap naman natin online, yung mga mura lang na talagang alam natin tutubo tayo. Ayun, so, yun lang muna mga kasari. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, i-click mo na yung subscribe at bell button para lagi kayong updated sa aking mga susunod na videos. Yun lang, bye!